Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinataas na nga po ng Boston Celtics ang kanilang ticket sa N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang ex-center ng Los Angeles Lakers na babalik sa kanilang lineup. Mismong si Charles Barkley na nga po mga katrops ang nagsabi sa harap mismo ng telebisyon na sobrang nga pong nakakahiya ang ginawa ng Celtics sa kanilang last game, since napaka-unprofessional nga daw po ito na maglaro sa pagkakatambak nga po nila dito ng thirty-eight points na siyang pinakaayaw makita ng kanilang mga fans sa isang closeout game. Meron na rin naman nga po sanang hawak na momentum kahapon ng Boston, sadyang hindi nga po nila ito maayos na nagamit dahil inakala nga po nila na susuko na ang Dallas Mavericks sa kanilang serye. Ngunit ayon na rin naman nga po sa ilang mga fans, naniniwala nga po sila na sinadya nga po talaga na manalo kahapon ng Dallas Mavericks, gayong gusto nga po ng N B A at Boston Celtics na pataasin ang presyo ng kanilang ticket pagdating ng Game five. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, umabot na nga daw po ng one thousand five hundred dollars o mahigit sa eighty-eight thousand pesos ang pinakamababang presyo dito ng kanilang ticket na isang magandang senyales na tataas pa ang kanilang kita sa N B A Finals. Kaya mukhang tiba-tiba nga po ngayon ang makukuhang kita ng N B A Finals sa pag-abot pa ng Game five ng kanilang twenty twenty-four N B A Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang ex-center ng Los Angeles Lakers na babalik sa kanilang lineup. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na kahit man nga po bumalik na sa kanilang lineup si Christian Wood matapos nga po niyang kunin ang kanyang player option, ay hindi pa rin naman nga po siya magiging sapat upang mapalakas ang kanilang frontcourt. Nadedehado pa rin nga po ang Lakers pagdating sa rebounding, kaya kailangan nga po talaga ng kanilang team ng isang player na magaling kumuha nito. At kung rebounding lang naman nga na po ang pag-uusapan, nariyan na rin naman nga na po ang kanilang dating player na si Andre Drummond na kabilang sa mga manlalarong target na makuha ng Lakers ngayong offseason, since isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang kontrata sa Chicago Bulls. Ayon pa nga po sa lumabas na balita, wala na rin naman nga na pong balak pa ang Bulls na bigyan pa ng bagong contract si Drummond sa kanilang team, kaya sigurado nga po na magiging available na ito ngayong offseason. Nag-a-average na naman nga po ito ng eight point four points at nine rebounds per game off the bench, kaya sigurado nga po na malaki ang maitutulong nito para kay Anthony Davis at kay LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.